Tagapagsalita ng Sangguniang Bayan na ito nga po nga si Councilor Aldrin Soriano para malaman natin na kaliwat kanan po ang mga kaganapan na ngayong Enero pa lamang po mga kabombo. Aba, may mga bumu, ano, bumulaga na po ng mga balita sa kanila. Yung nangyari pa nga tapos po yung twenty twenty-three sa pagpatay po dito po kay dating Kapitana Toneta Murillo, and then uh, sinundan naman po ng pagpatay din po, pagpaslang uh, dito po sa Barangay Kagawad, uh, Barangay Kagawad po. And then ngayon, isang pong sunog. Ah. Pero ating alamin po yung uh, pangyari po, kamusta na kaya at ano pong ginagawa po na tulong po dito ng L G U Mangaldan regarding po sa nangyaring sunog. Ah. Pero bago yan, di po nang pabatiin, masantos ya kabuwasan. Good morning po sa inyo, Councilor Aldrin Soriano, sir.
Magandang umaga, masantos ya kabuwasan at sika, Bombo Frami, at sa lahat na nakikinig sa inyong pro- programa sa Bombo Radyo Dagupan.
Oo, kamusta po ba ang pasok ng New Year po sa inyo, ang twenty twenty-four na which is uh, eh, kitang parang nagiging, uh, sabi nga po natin, eh, hindi magandang sinyalis po ito, uh, Councilor.
Oo nga, parang masyadong mabigat yung pasok ng twenty twenty-four, no? Hindi lang sa uh, generally <laughs> dito sa mga kabalen natin, kundi sa bayan ng Mangaldan. Kasi tama ka dun sa sinabi mo kanina, Bombo Frami, maliban dun sa dalawang uh, uh, pag, pagpatay, kaso ng pagpatay, eh kagabi, isang sunog naman, no? Uh, malaking sunog yung naganap dito sa aming bayan ng Mangaldan.
Mm. Yes, Councilor Soriano, ngayon ba ay kamusta yung mga kababayan natin na uh, doon mismo sa nasunugan na at uh, ano yung mga naging action na dito ng ating uh, L G U, ng ating munisipyo?
Mm-mm. Actually, kakagaling ko doon kagabi, tapos kanina tinawagan ko ulit yung ating B F P. Ongoing pa rin yung isinasagawang investigation, no, Bombo Frami, dahil um, dalawang palapag yung bahay at kaya naman medyo ongoing pa rin yung investigation. Kagabi, hindi natuloy dahil uh, naka-on pa pala yung supply ng kuryente doon, hindi napatay, kaya natat- alanganin pumasok, no, yung ating mga bombero doon sa mismong crime scene, no? Sa crime scene, sabi natin, doon sa mismong bahay. Uh, kaya naman ngayong umaga nila ipinagpatuloy yung kanilang investigasyon. At actually, nung kagabi, kausap natin yung mga may-ari ng bahay. Aburido sila, Bombo Frami, kasi walang, wala ni isang naisalba na gamit, no?
Mm-hmm.
Uh, apat doon, mga estudyante pa, tapos meron pang limang buwang sanggol na tumitira doon sa bahay na yun. Kaya nakikituloy muna sila sa kanila, ilang kamag-anak nila, pero ang problema nila, yun nga, yung mga gamit, yung mga pagkain nila, ganyan, mga school, eh yung iba graduating pa doon na estudyante, kaya doon sila aborido, Bombo Frami.
Yes, uh, Councilor, sa inyong pakikipagpanayam, ano ba, uh, saan nagsimula at ano yung uri? Uh, batay, of course, uh, hindi natin talaga yung pinaka-report ng uh, B F P. Pero, of course, sa mga kapitbahay or mga andun mismo sa loob ng bahay, uh, ano po bang naging ganap po doon na, uh, Councilor?
Ang kwento nung sa atin nung mga barangay officials doon, uh, headed by Kapitan Mario Limon, no, kasi sila yung unang nakausap ng mga kapitbahay, maging nung mismong may-ari ng bahay. Ang sabi nila, may narinig daw silang putok, no, na nanggaling sa isang kwarto. Uh, so yun yung tinitingnan nila kung anong putok posible yung nangyari doon. Uh, at yun naman yung tini- tinitingnan ngayon ng mga uh, B F P natin. Pero uh, yun yung parang gusto nating malaman kasi out of um, doon sa bahay, gawa kasi siya sa mga light materials.
Mm.
Kaya uh, tapos malakas pa raw yung hangin kagabi, kaya medyo naaburido yung mga nasa gilid nila, uh, Bombo Frami, no?
Mm.
At as a matter of fact, kaninang madaling araw, <laughs> tumatawag sila bandang alas tres o alas kwatro ng madaling araw kasi nasusunog na naman daw yung gilid ng bahay, no?
Mm.
Kaya uh, agad naman daw tumawag sila ulit sa bombero kasi parang kumakalat na naman daw yung apoy. Kaya uh, ayun yung nangyari kanina. Pero sa ngayon, andun ulit yung ating mga bombero at uh, patuloy yung isinasagawang investigasyon, Bombo Frami. Para naman sa L G U Mangaldan, uh, alam ko may programa naman yung national government doon, no? Uh, na, na, dina, uh, na binababa dito sa L G U uh, through M S W D. At uh, yan siguro ay tatalakayin mamaya ni, uh, ng ating mayor, si Mayor Bonafede Vera Parayno, together with our M S W D officer na si Ma'am Rowena de Guzman, kung paano po yung tulong na maibibigay naman ng L G U Mangaldan para sa ating mga nasunugan.
Oh. Yes, uh, Councilor, sa nakikita natin ng mga file video, no, mga kuha ng ating mga uh, kababayan din dyan sa, ano, sa Barangay David, uh, na which is uh, talagang napakagrabe, uh, ma- mabilis ng pagsiklab at talagang parang sabi nga po natin, no, na uh, yung apoy po nito. Uh, kamusta ba yung responde po dito? Medyo natagalan po ba yung pagre-report? Kahit sabi natin na light materials po ito, uh, buti at wala pong nadamay uh, dito sa nangyaring sunog po sa David?
Oo, actually maraming nag-message sa akin kahapon, no, Bombo Frami, no, na maaga naman daw, um, nung maliit pa lang daw yung apoy, eh tumatawag na sila ng tulong sa B F P natin, no. Uh, medyo, yun yung medyo, uh, medyo ikinalulungkot nila kasi parang naging mabagal yung pagresponde, no, uh, ng ating uh, uh, mga bombero. Pero sabi ko, uh, I, I cannot answer on that uh, issue pa, sabi ko sa kanila, kasi hindi ko pa nakakausap yung ating B F P. Pero uh, ayun nga, alam mo, hindi ko alam kung pang ilang alarma yun, no? Pero humingi na rin sila ng tulong sa mga bombero sa mga kalapit bayan namin, sa Manaoag, San Fabian, maging sa Mapandan, no? So sabi ko, ganun kalaki talaga yung sunog. Tama yung sinabi mo kanina, Bombo Raj, uh, uh, Bombo Frami, no, na uh, yung, yung intensity ng sunog talaga napakalaki, pati yung ano na na-exacerbate pa siya ng hangin.
Mm. Mm-hmm.
Ah, kaya dun, dun talaga tayo na-alarma din talaga kagabi, Bombo Frami.
Ye- yes, uh, and uh, Councilor, uh, with this kind, no, ito ba ay uh, ano bang mga kinakailangan ng mga measures dyan na uh, dagdag uh, na mga paalala dahil uh, sa insidente na ito? And of course, ito nga pagpasok ng twenty twenty-four, eh, ganito pong bumungad po sa atin po, uh, Councilor, may mga gawin po ba tayo ng mga measures sa pamamagitan po ng mga ordinansa or mga resolusyon na dyan mismo sa Sangguniang Bayan?
Mm-mm. Tama ka dyan, uh, Bombo Frami, no? Uh, una, eh, ta- antayin muna natin yung magiging ulat ng uh, B F P Mangaldan at kung mabasa natin yung kanilang ulat, maging doon sa panayam kapa, uh, pag pagkumusta natin sa mga nasunugan, titingnan natin kung ano yung magiging aksyon ng Sangguniang Bayan dito, no? Matatandaan kasi natin na doon sa mga magkakasunod na krimen, ipinatawag natin last week, no, nitong Biyernes lamang, ang hepe naman ng Mangaldan P N P na si Police Lieutenant Colonel Roldan Cabatan, kung saan marami tayong nalaman sa kanya, no, uh, mula doon sa ating pagdadayalogo sa during regular session.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi sinabi niya na uh, bakit ganito yung mga pagresponde natin. Uh, siguro impact, uh, yung isang epekto nun ay yung kaunti lamang yung police natin dito sa Mangaldan. Dahil out of eighty-five, uh, lima pa doon ay nag-retire, kaya eighty or eighty-one na lamang yung natitirang police personnel sa Mangaldan. Uh, kung titignan mo, first class municipality, no?
Yes, yes.
Uh, kaya ang naging action natin doon, nagpasa tayo ng resolusyon last week din na padagdagan, nagre-request tayo ng more manpower na i-deploy sa bayan ng Mangaldan, uh, sa ating uh, provincial police office. At kagaya nung nangyari nga nun, bakit ko sinasabi to? Dahil kagaya nung nangyari doon sa P N P, ay posible rin nating tanungin at uh, imbitahan sa sanggunian ang ating B F P uh, Fire Marshal, no? Para magbigay linaw at para malaman natin kung paano pa maiwasan pa kasi uh, Bombo Frami, napakasakit kung ikaw ay masunugan talaga ng bahay, no? Maliban dun sa mga memories, yung mga yung mga gamit mo, yung mga damit, no?
Yes.
Kaya yun yung gusto nating iwasan, uh, Bombo Frami.
Yes, ah. And uh, wala bang binanggit po dito, Councilor, sa mga, of course, no, um, unmanned po ang ating uh, P N P, and then uh, sa mga do, sa mga assets nila, of course, mga patrol cars, uh, mga ganito, kasi minsan ganito yung nagiging problema, mga uh, hindi lang saan man sila, dito namang mga kapulisan natin, ginagamit pa personal car nila or mga motorsiklo para lamang magresponde.
Tama ka doon. Ah, nabanggit nga yan ni Hepe, no, during our regular session na uh, ang ginagamit nilang patrol car sa ngayon ay dalawa, ideally apat daw, no?
Mm.
Pero uh, sabi nga namin uh, sa kanya last week din during our regular session, Bombo Frami, na uh, may inallocate naman na ang L G U Mangaldan na dagdag dalawang motorsiklo pa, no? Uh, nabanggit siya ni Councilor Juvie Frialde kasi siya yung committee chairman ng uh, disaster sa Sangguniang Bayan, kung saan doon sa disaster fund ng L G U ay one point two million Pesos yung inallocate namin para sa dalawang uh, motorsiklo na gagamitin pang ronda ng mga pulis natin sa Mangaldan. At yun ay inaantabayanan na ng P N P kasi that's for this year twenty twenty-four budget naman ng um, disaster fund natin sa Mangaldan, Bombo Frami.
Ah.